Nasa kritikal ang kalagayan ng dalawang overseas Filipino workers, mga kabombo, doon sa Kuwait matapos na magkaroon ng sunog doon sa gusali kung saan ang kanilang tinutuluyan. Ayon pa sa Overseas Workers Welfare Administration o O W A, nasa intensive care unit ng uh, Aidan Hospital ang mga biktima na sina Julio Cabrera, uh, Montemayor at uh, Michael Dizon. Sinabi ng Overseas Workers Welfare Administration Administrator Arnel Ignacio na nakikipag-ugnayan na sila sa mga opisyal ng Kuwait. Tiniyak nito na kanilang agad na tutugunan ang mga kinakailangan ng mga biktima. Pawang foreman at uh, engineer ang nasabing mga biktima kung saan ay uh, inaabisuhan na ang kanilang mga kamag-anak dito sa Pilipinas. Magugunitang nasa halos limampu katao ang nasawi sa pagkasunog ng gusali sa Kuwait kung saan ay pawang mga biktima ay mga dayuhang manggagawa. Tinatayang nasa dalawang libong katao ang nakatira sa nasabing gusali.